Good morning sa lahat sa araw ngayon, no? Dito tayo sa isang bundok na ang atin ngayon natuklasan ay isang helipad sa gitna ng bundok. Ang atin ngayon i-cover na napaka gitna ito na ginamit sa World War Two. Ito tayo ngayon ah, nagpapahinga dahil ano sa atin mamayang ah, matutunghayan sa atin exploration. Ang higaan natin namin dito ay nagkalat na lang. Marami pang ibon na atin naririnig.